Yo, what's up again guys, at welcome back again sa aking YouTube channel, Usapang Sounds. So, for today video guys, mag-outdoor test tayo using yung bago kong subwoofer box, which is Subscoop. Bale, ito nga pala yung in-order ko kay Sir John. Sa mga hindi pa napapanood yung una kong demo, na-demo ko na siya kaso sa loob lang ng bahay. Iba kasi yung sounds niya pagdating sa outdoor. Tingnan natin kung crispy or malayo nga ba yung throw ng bass nito.
Batman scoop from the top, let's go now.
At papakita ko na din sa inyo yung sukat ng subscoop box natin. Pero hindi siya yung pinaka-technical or yung pinaka-loob ay may sasama ko yung sukat. Kasi hindi ko din naman hiningi yung sukat nito nung pinagawa ko. Kumbaga, pribilehiyo na yon ng box maker. Kumbaga, secret formula nila. Pero may mga picture naman ako ng loob nito. Kaya may papakita ko rin sa inyo kung paano ba ginawa ni Sir John yung ating subscoop box, kung anong plan nito sa loob. Bale mga idol, unahin natin yung sa design niya. Bale yung design nito is naka texture paint. Ayan po kung makikita nyo. So parang ano na din siya, orange peel, magaspang. Yan yung mga uso ngayon talaga sa mga box, yung gantong style ng paint. Or pwede rin namang naka ano siya, yung naka fiber. Pero ibang presyo na pag ganun. Tapos uh, may design siya sa likod na ganito, handle. So sa ibang box maker parang hindi ko na to masyado nakikitang may gumagawa pa rin ng ganito. So ayan. Tapos sa gilid naman niya is plain lang siya. Wala siyang design na handle. So okay lang naman, malinis siya tingnan. At sa in terms ng pagbubuhat is hindi ako nahihirapan buhatin to. Kahit ako lang mag-isa, kayang-kaya ko ilabas yung box natin. Okay, ito naman yung likod ng ating baffles. Bali meron siyang tig dalawang butas para sa ating speakon. Hindi ko pa nga lang naikakabit, medyo busy pa din kasi ako. Tapos yung dito sa handle niya is naka, meron siya dito sa loob na pinaka ano, yung divider niya, naka-slanted, kung makikita nyo.
Madami pang kulang na accessories dyan guys, kaya susunod ko na lang bibilhan. So proceed naman tayo sa sukat niya. So eto na mga idol, no. Gagamit na lang ako ng ruler na isang metro. Kasi kung meter scale gagamitin ko, wala maghahawak. Kasi mag-isa lang din ako nagde-demo nito. So okay, proceed tayo dito sa unahan natin. Sasagad natin dito sa kabilang side. Tapos ito yung side ng isa. Yan. So yan. Kung makikita nyo yung sukat niya is almost nineteen inches. Pero kung balak nyo gayanin yung design nito, yung haba niya, gawin nyo na lang sigurong nineteen point five para konti lang naman yung difference nun. So ayan po yung sukat niya sa unahan. Tapos sunod natin mga idol yung height niya or yung taas ng ating box. So sinagad ko na lang dito sa may semento, sa pinagpapatungan ng box natin. So ayan, almost twenty-five inches guys yung sukat niya. So yan lang, idea lang para meron na kayong sukat ng base nyo. Then proceed tayo dun sa lapad ng gilid niya, no. So ito, sagad ulit natin sa dulo. So ayan, almost twenty-five inches din mga idol. So gawin, saktuhin nyo na lang kasi konti lang naman yung difference niya. Bale yung loob naman niya is, papakita ko na lang sa inyo yung picture. Kasi nga gaya ng sabi ko kanina, medyo technical yung design niya, madami siyang detalye.
A B R, pero mas maganda sana meron tayong A B R kasi madami na tayong equipment na nakasaksak. So ngayon is wala pa ako nun budget para sa A B R. ten K B A or five K B A, okay na okay na yung pambahay. Tapos yan sa ating mga crossover at equalizer, always set to unity gain. Di ko na kasi nailabas tong amplifier rack case ko. Medyo bitin kasi yung wire nung speaker kong isa. Tapos yan, bali sa sub out, always set to unity gain. Tapos ito naman yung ating mid-high. So ayan, mag sound check muna tayo. So actually mga idol, malayo na yung bahay na nagreklamo sa amin. So siguro talagang long throw talaga yung subscoop ko. <laughs> So wala tayong magagawa dyan. Kaysa naman umabot pa sa barangay yung ganyang gulo, eh, tayo na lang yung mag-adjust. So bali may clip nga pala ako na talagang nilaksan ko siya. Nung nagsa-sound check pa lang kasi ako, nagbibideo na ako. So ito i-upload ko din, papakita ko sa inyo. Kaya kung bakit siguro ako napuntahan dito sa amin.
D J Dayan de la Cruz by D J Makoy Bantay.
Merry Christmas, we never forget the love we have for Jesus.
Highest Prime D J.
So mga idol, pasensya na, hindi natin pwede malakasan yung ating sounds. So shoutout muna tayo. Shoutout kay Sir Joseph M. Guanzon, kay Chance D, John Rad Basilio, Lawrence Mediabello, Donald Castillo, Abrera Joseph Philip. Shoutout sa inyo mga idol, at sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po kayo.
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check.
D J Christian Live Remix.
Preparing and initiating bass test. Initiating sound check.
So mga idol, pasensya na talaga ha. Sobrang hina na ng sound check natin, ayan. Almost hindi umiilaw yung V U meter ko sa mixer.
Check. Sound. Check. Sound. Check. Initiating sound check. Preparing and initiating bass test. Bass.
So maybe next vlog na lang ulit, babawi na lang ulit ako ng sa inyo mga idol.
Sound check now complete. All systems are ready.
So laksan natin yon. So sayang din yung pagkakataon na to. Gusto ko sanang hatawin yung J H fifteen seven natin.
Kung mapapansin nyo, halos hindi man lang lumalaro yung voice coil ni J H fifteen seven kasi nga mahirap laksan. Baka mareklamo na naman.
M M C Boys. Idol na, Tisoy pa.